Yan, magsasabaw na naman. Good morning, good morning, good morning, guys. Sasabawin ko na naman to or paksiw. Paksiw at saka sabaw. Ito ang papaksiwin ko, guys. Yan. Na. Ito naman sasabawin ko. Yan. Sasabawin ko. Malalaking libgaw. Ito, guys, ang sasabawin natin ngayong umaga. Ayan. Pang-asim natin kamyas, iba. Tawag sa Bisaya. Ayan, malalaking libgaw. Isang klase ng dilis. Ayan. Libgaw. Ayan, sarap na naman ng sabaw natin, ng kain natin ito. Yan, maliliit. Papaksiwin ko to. Yan. Paksiw. Papaksiwin natin to, guys. Yes. Hello, guys. Good morning. Yan, magluluto tayo ngayon. Lalaki ng kamyas. Ito ang sasabawin natin. Ito ang papaksiwin. Diba? Ito, guys, ang sa paksiw natin, oh. Kamyas, diba? Ito, guys, ang sasabaw naman natin. Kamyas. Kamyas ang pang-asim natin ngayon na naman. Ayan, ready na, guys, ang ating pampaksiw, pangsabaw. Ayan, talbos ng kamote.
Alam niyo guys, maganda din ganito magluto sa kahoy. Masarap ang kanin. Saka mabilis mag-ano, maluto. Yan guys, ayan. Konting kulo na lang. Guys, ito na. Oh my God. Sarap, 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 sarap. Ayan. Di ba? Sabi ko guys, oh, may nag-iisang ano, lukon. Hipon, yan. Kainan tayo.